Kilatisin nyo na ang ating unang breadwinnable. Pwede niyong hawakan yung kamay, titigan, amuyin, huwag kang mahiya.
Mm-mm, pwede.
Total, inuubo ka, J M, ubuhan mo siya.
Para mahawa, oo. Ayan. Kayo ba, sa inyong dalawa, pag may nagme-makeup kayo, ano ba mga na-observe nyo doon sa makeup artist?
Yung kamay po malambot.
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 Yes po.
Ikaw, J M, anong napapansin mo pag di ka nagsasalita?
<laughs> Pero masaya siya, oo.
Same lang din mo, sa kamay din ha.
Malambot din ba yung kamay?
Oo.
Oo.
Mm-mm. Sa, kamusta yung kamay niya? Ah, yung, kamusta yung lambot ng kamay niya? Pang makeup artist ba yung lambot? O pang... Uh...
Dry, no?
Ha?
Iba kasi yung lambot ng labandera sa makeup artist.
Yeah.
Kasi yung iba rin ang lambot ng labandera kasi yung uh, fabric conditioner na ginagamit nila, malambot ang kamay nila.
Tama.
Kamusta? Anong sinasabi mo, J M?
Ano daw?
Dry po!
Hindi, hindi para dito mo tanungin kung mahal ka niya, ha?
Try. Bakit naman dito? Nagtatrabaho tayo.
Nagtatanungan, mahal mo ba ako?
Oo.
Hindi, hindi ginagamit yung mga ganyang ano.
Mamaya na pagkatapos ng work. Pwede niyong amuhin, ha?
Pwede pong amuyin?
Pwedeng amuyin.
Pwede amuhin. Oh. Oh, ano, buhay pa ba?
Oo. At saka huwag niyo siyang abalahin. Nakita mo na yung posisyon. Kumakanta siya. Ama namin su...
<laughs>
Anong amoy niya?
Ano amoy?
Mabango po, mabango.
Mabango.
Pwede ka bang amuyin ni J M? Okay lang? Okay naman. J M, amuyin mo.
Okay. Ay, pumipikit pa siya!
Anong amoy?
Mabango, mabango.
Oo.
Amoy?
Perfume.
Per- <laughs> amoy perfume.
<laughs> Tama, ano perfume ba?
Anong perfume?
Pambaba?
Revlon. <laughs> Perfume, Revlon, pangkulay.
<laughs>
Okay. Sino mas mabango? Siya o si Fyang?
Si Fyang, syempre.
Naamoy mo na ba?
Ah!
Naamoy mo na ba si Fyang?
Amuyin mo! Amuyin mo!
Baka gusto mo ang amoy.
Amuyin mo! Ako bahala!
Magpaalam ka muna. Ayan. Oh. Ano ang amoy ni Fyang?
Anong amoy ni Fyang?
Fresh scent eh.
Ha?
Ha?
Fresh. <laughs> Yung scent.
Fresh!
Fresh, taray.
Fresh pala.
<laughs> O, halika na. Sa palagay niya, nung hinawakan mo siya at kinilatis, mukha na mga makeup artist?
Siya ba ang hinahanap natin?
Um, base po sa um, estado niya po, mukha po siyang makeup artist, pero yung kamay po hindi.
Dahil?
Magaspang po na matigas. <laughs>
Magas pa. Baka naman,
Magaspang.
Naglalaba pala.
baka naman paa yung pinang may makeup niya.
Oo. At saka baka ano rin, baka may rumarakit siya ng ibang trabaho.
Oh, anong ba ang ginagamit niya? Anong racket niya?
Mga, ano, embalsamo, ganyan.
<laughs> Hoy, binimake-upan yun pagkatapos.
Yes, nakakatigas kasi ng kamay yung formalin.
Correct. Oh, <laughs> pag binubuk...
Oo.
Oo.
Okay, doon na tayo sa pangalawa.
Okay.
Kilatisan na natin yung pangalawa. Tinititigan mo yung number mo, parang bet mo na siya, J M.
<laughs> Ito si number two.
Ay, taray. Parang sumusuko na to sa alagad ng batas, no?
Oh. <laughs>
Okay, so kilatisin.
Kamusta ang kamay? Malambot ba?
Malambot,
Malambot, malambot.
Malambot.
malambot po.
Yung make-up artist, tignan niyo yung makeup niya sa sarili niya.
Mukha bang na-make-upan niya ng maganda yung mukha niya?
Oh, kasi dapat pag make-up artist ka, magaling ka rin, make, magaling ang make-upan ng sarili.
Pero may mga makeup artist din na hindi marunong sa sarili, ha?
Ah, talaga ba?
O yung iba naman, marunong sa sarili pero hindi marunong sa ibang tao.
Oh, ikaw ba magaling ka mag-makeup sa ibang tao?
Hindi. Bakit? Makeup artist ako?
Hindi, kasi magaling ka mag-makeup sa sarili.
O, pero hindi ako makeup...
Oh, easy lang, di ba?
Pasensya ka na po nga, nakalimutan ko.
Eh, di ba sabi sa ibang kaibigan tayo dito, wadi tayo dito.
Pero hindi naman ako makeup artist. O hindi para magharutan kayo habang nag-host kami ni Bong.
Tinatanong ko lang na, bakit?
Ano na, tinatanong na kung saan kakain mamaya. Saan tayo kakain mamaya?
Mag-work muna tayo, J M.
Kamusta, Fyang? Kamusta ang kamay?
Sobrang lambot po.
Sobra lambot.
Sobrang lambot. Baka naman sobrang tamad na yan, kaya sobrang lambot.
<laughs> Wala ginagawa.
Eh, <laughs> di
Oo.
Oh, baka gusto mo rin amuhin, Fyang.
natatawa.
Oh, ano amoy?
Ba- mabango po, mabango. May
Mabango.
Mabango. Mabango.
perfume.
May perfume din.
Sa bagay, mga makeup artists, mababango sila. Kasi syempre, ayaw naman nilang ma-turn off yung kliyente nila.
Yes. Eh, lumalapit sila sa may makeup pa nila.
Kahit naninigarilyo yung mga yan, nag-alcohol yan bago lumapit dun sa ano.
Dapat.
Kasi ayaw nilang ma-turn off ang kliyente.
Correct.
Ikaw, anong masasabi mo sa kanya? Mukha, sa palagay mo ba makeup artist siya?
In terms of features po, parang mas make-up artist yung one.
Mas mukhang makeup artist siya.
Mas, ay, ah.
Okay, okay. Doon na tayo sa kabila. Nilibagan mo na yung palad niya, Fyang.
Oh, ito. Ano masasabi mo, J M, na mataas ang turtleneck niya sa'yo?
Okay.
<laughs>
Oh, J M, ba't di mo isukat sa kanya yung leather jacket mo?
Idol.
Tingnan natin kung kanino mas maganda dati nga pa leather jacket mo niya.
<laughs> Ayan, oh.
Ay, parang mas maganda ang botox ng baba nito kaysa kay Lassie, ha? Lassie, parang mas maganda yung, yung baba niya kaysa sa'yo.
Asa na?
<laughs> Kulang pa. So ano, ah, kamusta ang kilatis yung sa kanya?
Pwede ah.
J M.
Pwede niyo hawakan.
Ikaw, ano?
Oh.
Yee! Ano?
Ano, malambot ba yung kamay?
Ano sa'yo?
Matigas eh.
Matigas?
Magas lang po eh.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ba- baka galing freezer yan. <laughs> Matigas.
<laughs> Grabe ka naman. <laughs> Oo.
Para po siyang ano,
Parang
Parang bodyguard.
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 Bodyguard? Oo. Sang-ayon ka ba doon, J M?
Oh, pwede. Parang Marshall po.
Parang marshal.
Pero gusto talaga, isukat mo nga sa kanya to, anak. Eh, patong lang natin. Tingnan natin kung kanino mas
Isa lang.
Pare pareho naka-turtleneck.
maganda ang dating nito.
Tingnan natin ito. Sige, pwede yung pasuot. Pasuot na lang, kuya. Ayan, oh. Tingnan na natin. Oh!
Ayan. Wait lang.
Kita mo, ha?
Baba ka lang, kuya. Baba ka lang doon.
Tapos si J M, palit-palit daw dito.
J M, dito ka.
Palit daw muna, J M. Ayan, ayan.
O, ngayon, kilatisin mo siya.
Ayan, ayan, ayan. Hawakan mo yung kamay. Ma- ano yung kamay? Malambot ba?
Amoy, amoy,
Malambot po!
Malambot.
amoy.
Sa palagay mo ang trabaho niyan?
Baka pwede.
Sa, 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 sa,
Yeah.
Ano ba?
sa, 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 tama. Ay, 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 ay.
Natutuwa!
Yeah, yeah.
Halika na, isusuot na natin sa totoong may-ari.
Ah, ah.
Ma, baka nag-enjoy ka. Maraming salamat, anak.
Pwede mo rin amuyin, J M, ha? Para kung mabango din.
Oo. Kung amoy ah, make-up, amoy pulbos, di ba?
Oo, yun. Oh.
Oy. J M, sa dinami-dami nang aamoy yun, yung lalaki talaga ang ginusto mong amoy.
Ready po eh. Sabi niyo po eh.
<laughs> Sumunod lang naman. Ano, ano amoy?
Ano yung amoy niya? Amoy?
Perfume din po eh.
Amoy perfume.
Perfume.